What's up mga tikalon? Tayo po ay mag-arbor ng itlog dito.
Manghingi tayo ng basag na itlog.
Napakaraming itlog. Manghingi tayo ng basag. <laughs> Tara mga tol, panoorin natin to.
Magkano ng tray niyan? Isang tray?
Jumbo, two hundred.
Hmm?
two hundred yung jumbo.
two hundred? two hundred ang jumbo guys. Sino yung bata na?
Ay, R J.
Ang jumbo two hundred.
Lagoy, lagoy.
Buti sumasama sa iyo yan.
Oo, kilala.
Yun, magdi-deliver na sila guys. Oh, ano? Kaya? Nakahingi tayo ng basag. Napakalaking basag. Piprito na to guys. Napakalaki. Mali yata.
Sa bayan to.
Ali.
O sa Wawa.
Ali.
De La Costa. Saan to?
Highway.
Highway.
Magdi-deliver na sana guys, pero may bumili pa. Tah.
Nakabinta na naman.
Pinakyaw na isang tray guys.
Isa pa. Nakabinta na naman guys.
Sobrang dami yung itlog. Pero isa lang talaga lang talaga ang nabasag.
Isa lang basag guys.
Malas talaga ako ngayon.
<laughs>
At ito na nga mga tol, ang bit-bit natin.
Ang bit-bit natin.
Tignan natin kung malaki.
Uwi tayo guys. Uwi tayo ng may baong itlog.
Aw! Aw!
Baon natin itlog, napakalaki. Basag. Basag to guys na uh, pirituhin ko. Ang arbor tayo ng itlog.
Dali niyo ito yung rep.
Ayan, dalawa daw ang dilaw nito. Kasi napakalaki. Pero yung mga normal na itlog, ganyan lang. Pero itong na-arbor ko, dalawa daw. Grabe laki. Malaki pa sa plato.